Ano ipapangalan niyo sa kanya?
Carmela.
Eh, meron siyang tatlong nunal sa balikat.
Naniniwala kasi siyang pinanganak siyang malas dahil doon sa mga nunal niya sa balikat.
Naisin man ni Carmela na iwasan ang isang mapait na kapalaran, pasan pa rin niya ang marka ng malungkot niyang nakaraan.
Hindi ako titigil hangga't hindi ko naigaganti ang nanay ko.
Wala kang mapapala sa paghihiganti.
At ang kapahamakang dala ng bukod-tanging kagandahan.
Alam ko matutupad ko yung pangarap ko. Hindi sa tulong mo, o sa ibang lalaki. Yung pag-ibig na yan, wala sa isip ko yan.
Ngunit paano kung pag-ibig din pala ang magbibigay sa kanya ng pagkakataon
Bakit ganyan ka makatingin sa akin?
Ah, ah, wala. Wala naman.
para itama ang mga pagkakamali noon? Si Marian Rivera ay si Carmela ngayong January twenty-seven na.